Nya, di ka makaon.
Ko di mo kaon Perino, pasikat man kay ka.
Unsa ni may pakaon siya day?
Tinapa.
Nemo aday, unsa day kanon nimo?
Unsa sa nimo?
Corn beef niya iya kay tinapa.
Unsa to nga tinapa? Unsa to nga tinapa?
Katong humba.
Ay, nganong corn beef man mo ah? Nganong corn beef man mo kaunon?
Ay, langan lami man ang corn beef.
Pero ngano si Sisi, gwapa man na si Sisi, nganong tinapa man mo pasudan mo?
Bibi man na niya, bibi man niya si Sisi.
Dapat corn beef pwede mong ipakaon niya kay bibi man kanani mo.
Anong tinapa may pakaon mo siya?
Unsa di saladay? Unsa di saladay niya nganong
Anong tinapa may pakaon mo siya?
Kay bagay man sa iyang tinapa.
Palyakan na ka diya ah.
Mauna gani no.
Uy, Initan jud ang tinapa, oh.
Ha? Hala!
Maayo na lang jud mo no.
Na tinapa siya.
Maayo.
Tinapa.
Uy, Perino, bibi man na nimo Perino. Dapat corn beef po nimo ipakaon na niya.
Ikaw lami-lami kag sudan niya. Bibi na nimo niya pakano ra nimo tinapa wa ka na yo.
Ano de, sikat de ka dai, nganong mukhaan mo kagkuan? Sikat de ka. Ha? Ang sikat niyo?
Uy.
Sikat sa mga bata.
Ah, unsa unsa?
Sikat sa mga bata.
<laughs> Sikat sa mga bata, Diyos.
Di pa kaon naman mo. Okay ra.
Kauna ba? Mas mo gani ka karon wa jud kay kanon. Bebe.
Bibi mo ka, bibi ta ka.
Pasikat bug ka.
Ikaw may pasikat kay nagunaon na ka drag tingog. Tingog ka dra kay ni kamera. Kamaayo nimo no.
Sige ra ka panawag atong lalaki si Bo ha.
At bakit nga magbuot man ka, nga magbuot man ka.
O kanang sakpan naman ta ka.
Ay, mao na gipakaon niya.
Nasakpan naman ta ka.
Mao na
Nasakpan naman ta ka. Nasakpan naman ta ka.
Mao na gipakaon niya tinapa kay nagsilos na ni.
Ano na Atong lalaki.
Ay, gusto sa unsa bas?
Mao ang gipakaon niya tinapa kay nagsilos kay nasakpan daw niya taga Cebu daw.
Ay, taga Cebu? Taga Cebu?
Oh.
Ay, pero gwapo ba to sa imo?
Dita, uya, dita, dita.
Katong ginataw tawagan nimong lalaki nya. Na natoy uya babae.
Uya bata, uya bata, uya bata, uya bata.
Puta na uya ba daw mo? Sa pangalan, pangalan.
Mangkon man ka, yok, nangandoy ka, damgura nimo uy.
Pangalan
Danggo ikaw ra danggo kay uyab ta.
Angkon jud, mga angkon jud eh. Dili mo kumuyab og sige palpal.
Ikaw mangani di mo
Palpal ko kita ka. Ako jud na kita jud sa imo alam may pag-kiss-kiss mas mo kamot.
Rino, gwapo ang ipuli sa imo ha.
Oh, taga Cebu. Oh, nasakpan
Normal ra jud, normal ra jud ka pulihan kay gwapo man.
Kita ka, ikaw ako.
Nagalaboy I love you bae. Damak.
Oy, ikaw may damak. Mo ni klarong damak og I love you hanta ka pinakadamak jud.
Ano ba siya? Ano siya? Nasakpan ako siya, oy, be, nagunsa man kadra, sige ra makapanawagan ng nalaki taga Cebu. Nga, ana man siya nga, magbuot man ka.
So what's up, guys? Ano kayo promote sa inyo nga game? Mao na siya ang 7s.com. Daghan kay klase-klase nga games diri, guys. So tanawa niyo, guys, oh. Daghan klase. Na Super S, na po'y Fortune Games. So ang pinaka-paborito na ko nga dula, mao na siya ang Super S. I-click lang nato na siya, guys. So masunod nimo sa 7s.com na siya free 9,777 nga bonus. Free gift. Mao na siya ang Super S, guys. I-click na to siya ha. Magbita, guys, tanawa unsa pagdula. Magbit lang ta. Dala ano na siya pagdula, guys, ha. Tanawa pagdula, guys, ha. Beta og 300. Ay, 200 lang sa 200. Beta 200. Click. Click lang ta, guys. Oh. Scatter na tong pangitaw na ni, guys. Scatter lang jud. Click lang ta. Click. Click. Oh, wag na. 600, 700 na. 540, 1 2 na. 1,000 na. Oh. Wow! Wala ka. 4,240. Mega win sa 7s.com. <laughs> So nga na pagdula sa 7s.com. Nya unsa pa may duga ninyo? Ang link kanina sa comment section. Nya unsa man? Dula na.